Kapatid, <laughs> magsiluhod kayo. Manalangin kayo.
O Panginoon aming Diyos, kami ay lumuluhod na nananalangin para sa aming ninanais. Ninanais namin na maipagkaloob sa amin ng Espiritu Santo. Ama namin na nasa langit, sambahin ang pangalan ninyo. Mangyari ang inyong kalooban dito sa lupa katulad ng sa langit. At patawarin ninyo kami sa aming kasalanan, katulad ng
Ama, salamat at inyong ipinagkaloob ang Espiritu Santo sa aking mga pinili.
huwag ninyo kaming hayaan
Dahil sa kanilang paniniwala sa akin, pinili ko sila sa sanlibutan.
sa masama.
Dalangin ko na ipagkaloob ninyo ang Espiritu Santo sa kanila na maniniwala sa kanilang mga salita.
Paluwalhati.
Ako'y nananalangin sa inyo para sa kanila at sa lahat ng maniniwala sa kanilang mga salita upang sila'y maniwala sa akin. At nang ako ay mapasa kanila kagaya ninyo, Ama na nasa akin, upang tayo ay maging isa. Manalangin pa. Ama, salamat na inyong dinalisay ang aking mga pinili at nananalangin ako para sa kanila at sa maniniwala sa kanilang mga salita upang sila'y maging dalisay sa akin sa pananampalataya sa kanilang mga salita. Ama, ako'y nananalangin di para sa sanlibutan, kundi para sa mga ibinigay ninyo sa akin dahil sa kanilang pananampalataya, upang ako ay mapasa kanila kagaya ninyo, Ama, na nasa akin, upang tayo ay maging isa, upang ako ay luwalhatiin sa kanila.
Napakadakilang pananampalataya na hindi ko nakita sa lahat ng Hudyo. Di ko maipakita sa kanila ang gayong kadakilang himala dahil sila'y walang paniniwala. Walang isa man sa kanilang nakakita ng mga gayong kadakilang bagay na inyong nakita, ni ang kadakilang bagay na inyong narinig.